Oy. Fish on, first cut. Ay, wala pong bulate. Worm. Ay. Oy, ay, ay, ay. Kachamba po na plapla, pang-ulam na. May nagbibideo kayo sa labas, kaya uwi na po tayo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Yay, fishing po. Ahay! Ah! <laughs> Oy. Fish on, first cut. Ay, second cut na pala. Oh. Second cut.
Ano pain mo, boss?
Yung, yung binibreed na uudo. Ah, yun nga pala ang pain namin, yung binibreed na worm kay Winchester. Dala po ni Papa Ching T V kahapon, eh may natira pa po, yun ang gamit namin. Ito po, first cuts. Ah, second cuts pala oh.
Wow!
Oh, tignan mo na oh. Matalas ho yung ano. Ayan. Ako. Delikado. So, sobrang excited. Ah, uh, guys, good morning po. Pinakapahinga na po namin to. Ah, uh, yung pa cool cool, relax lang po na pamimingwit. Marami po kasing namimingwit ngayon, maraming angler. Kaya po punta po tayo dito sa madalang ho pero malalaki. Lagay ka lang ho sa fishnet. Ayan, si Mano Romy naman ho ngayon ang nakahuli. Ayan. Worm po mo, worm, worm ang pain po namin. Wala pong bulate. Worm naman ho, yung binibreed po yung worm. Yung mga uod. Binibreed po yun. Ayan na rin si Master Jojo. Tsaka si Master Sunny. Order sana kami nito. Huwag ka dyan.
Kanina ako mag-order dyan.
Ha?
Winchester.
Winchester.
Sani. Dapain ako lang, ha? Kahit makapon.
Ay, nako, nakuwala pa. Ay. Two fish on. Yeah. Dumami yata po maliliit dito ah. Ang kagatan po dito madalang, malalaki. Pero ngayon nadagdagan po ng maliliit oh. Ano, aray, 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 aray. Madalang po kagatan dito pero malalaki oh. Siguro kung halimbawang katulad po nung mga nakaraan ni Master Jojo, ah, makaka-harvest din po kayo pero malalaki. Ayan, katulad po ni Mano ngayon, may huli po. Ayan, ayan, ayan. Sama ko na po yung poste at saka yung mga gamit. Eh, habang nagbabantay po kami ng daing ni Manong, ayan, namimingwit po kami. Hindi pwede namin iwanan yung daing ni Manong dahil baka ho daanan ho ng mga mababait. Daanan po. Kaya po, habang nagbabantay, namimingwit po. Ayan. So, yun po guys. Ah, dito lang po muna tayo habang nagpapahinga po kami. Kasi po doon sa nung mga nakaraan po namin, talagang pagod na pagod po kami ni Manong dahil oh, ang ginagawa po naming panghuhuli, pasabito o salvage ang tawag po. Marami po doon, lalaki po. Heto na naman. Uy, uy.
Kaya pala si Sigeda eh. Maliit.
Uy. Ito po. Pwede na po to pero dahil cool na, relax lang naman tayo sa pamimingwit. Aray ko, aray ko. Piliin po natin yung mga huli. Ayun po.
Yun, no?
Pipiliin lang natin.
Ah, malaki huli niya.
Guys, fishing naman po. Pulan, pulan. Pulan. Hi. Oh, yeah, yeah, yeah. <laughs> Pan-thumbnail.
Ganda. <laughs> Habang nagpapahinga po, namimingwit. Ito po, pinakapahinga namin. Pinakapahinga ko po, yan, yan din. Ang mamingwit to. Fiction na naman po, sandali lang.
Another one.
Sandali lang, fiction. Uy, pulahan. <laughs> Ay, sandali lang po, may, merong oras po yung tilapia natin. Ay, yung pain natin, may oras po. Mamaya po, expert na yung pain po natin. Hindi na kakagat sila. Ayan po. Talag fiction. Ay, ay, pulahan na naman. Uy. Pulahan na naman. Uy, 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 uy. Na naman, na naman, na naman.
Another one.
Ito na naman, ay, nalaglag pa. Uy, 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 nalaglag pa. Nalaglag pa. <laughs> Uy, uy.
Wow.
Uy. Uy. Uy, sandali lang. Wala pang five seconds. Naku, patay tayo dyan. May music oh. Uy. Ay, nakawala pa. <laughs> Nakawala pa. Guys, <laughs> nakawala pa. Ay. Ang ganda ng pahinga natin, no, Marome. <laughs> Ang ganda ng pahinga namin ni Marome. Tumatawa lang si Marome. Marome, ay, nakati ay nakaharap sa inyo, Marome, oh. Oh, yan, oh. Kaharap po sa inyo. <laughs> Pahinga ho ni Man, namin ni Marome. Simple yung pamimingwit, pero rock. Oh. Simple po, pero may pangulam habang nagpapahinga. Tala, ito meron dito. Ito. Ha? Maaga pa yan. Alas onse na. Ito kay Winchester to eh. Dala ni Papa Ching kahapon. Eh, iniwan. Ayan oh.
Ayan, Jaguar.
Ayan ba Jaguar?
Ayan, Jaguar. Pakita mo yan.
Ah, yan, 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 mamaya, mamaya.
Ito, nakalagay kulay.
Hindi tilapia yan, imported yan. Galing na ano yan, ng Brazil.
Guys, oh. Ito, ito pala yung jaguar. Ito. Ito pala, oh. Ngayon, ito naman ngayon ng mga isda oh, lumalabas dito. Jaguar. Ayan po. Ganda pala oh, ito. Ay, ito pala. Ngayon ko rin di po nakita to, oh. May jaguar po. Pakakawalan po natin para katulad po ng orange, dadami ho. Eh, kasi yung pulahan marami na ho eh. Ito baka dumami ho darating ang araw ito. Pakakawalan po natin. So guys, yun. Pla! Oy, pla, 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 ay, ay! Pla, pla. <laughs> Kachamba po na pla, pla, pangulam na. <laughs> Uy! Pla, pla.
Wow.
Wag, wag naman, wag kang tatalon. Ganda, Maggie na lang, maganda tama. Eh, tiyaga lang po nga. <laughs> Habang nagpapahinga po. Ang ganda po ng pahinga namin, ano. <laughs> Ano to, pa-relax na pamimingwit lang po habang nagpapahinga po. Kasi po nung mga ano nga, yun nga po, nasabi ko nga po kanina. Kasi doon sa pananalbit po, nakakapagod din po talaga yon. Di nga po kayo nagpapain pero hatak naman kayo ng hatak, hatak. Hila dito, hatak doon. Ganun po yun.
Pati kapitbahay nagagalit.
<laughs> Fish on! Hoy, ganda!
Another one.
Oy! Fish on po. Ganda po ng size niya, no? Uy, asan kaya yung masakit yun? Ayun po yung ano natin. Ito po yung pain natin, oh. Yung kulay puti po, oh. Fish on po. Oh. Akala ko, akala ko ang bigat. Dahil ano, eh, tignan nyo yung fishing na to.
Simple lang, oh.
Di ko makakawala to.
Eto po. Ang dami na po namin dito. Grabe oh, dami.
May nakukuha din niya.
Po?
May nakukuha din dyan.
Na ano po?
Na isda.
Ito po. May nakukuha po.
Kasya ang pinindang nyo na.
Po?
Napindang na po yan, no?
Ano, daing?
Nadaing na.
Daing na po.
Kahapon niya nahuli.
Ah, guys, baka hanggang dito na lang po tayo. Kasi po may nagbibideo okay na po sa kabila. Hindi na po tayo makakasabay. Makaka-copyright lang po tayo. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Salamat, salamat po. And God bless. Ingat po tayo lahat. Bye-bye po. Uwi na po ako. Nagbibideo okay na po kasi sa kabila eh. Ito po yung huli natin, oh. Kaya lang oh, talagang may nagbibideo okay sa labas. Kaya uwi na po tayo. Yung mga naiwan po, ayan, dami oh. Dami po namimingwit oh. At para ito, mga pangulam na po to ngayon. Ito po, ayan. Lalaki po niya, no. Piling-pili po to eh. Sige po, maraming salamat po at maraming salamat sa blessing po ng ng Ilog Pasig. Kahit po relax, relax fishing lang po tayo, ito po ang nakuha. Dahil nagpapahinga po tayo. Ayan po. Mga pulahan po to. Ayan po. Sige po, maraming salamat po at bye-bye sa inyong lahat.